At ngayon naman, pupunta naman tayo sa Barangay Tigatto. A-update na naman tayo dito. Itong bypass road, itong approaching patungong Cabantian. So ito po yung clearing operation po dito, pababa ng Tigatto. So ngayon, pupunta po tayo ng Barangay Tigatto. Tingnan po natin itong proyekto. So tara, update po tayo. Let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, patungo tayo ng Barangay Tigatto. So update tayo sa tulay at yung sinimento nila patungong Tigatto, no? So tara, let's go! So ito na yung dalawang underpass dito sa may Barangay Waan, no? Ito yun, no? Yun, tapos nang dito banda, oh. Tapos dito, simulan na sa pagsisemento. Ito, sinimentuhan na nandito banda, no? Ito yung patungo so sa may pangalawang underpass. Yan. So ito na yun, no? Ito yung pangalawang underpass sa Barangay Waan. Ito yung box culvert sa taas, naging tulay, no? Isa at saka dalawa. Wow! Ganda. So ito naman yung ginagawa nila. Ito yung toll house dito, no? Galing ng Waan patungong tulay, going to Tigatto. So meron ditong toll house. Ito yung toll house na ginagawa dito.
So nung linggo, doon tayo sa may Malagamot. Then pagkatapos natin sa pag-vlog sa Malagamot, no, tiningnan natin doon sa komunal kung merong makita natin na lulusot yung road dyan sa may komunal, no. Pero at least meron tayong nakita doon na point na lalabas yung road galing ng Malagamot Komunal dyan sa Purok 4. Ito yung nakita ko, oh. Ito yun siya. So ito yung daanan papuntang Cabantian, no. Tapos ito yung komunal, Purok 4. So dito lalabas yung bypass road galing dito sa Malagamot Komunal. So ito yung parte na komunal. So ito banda, itong dadaanan niya, oh. Kasi ang sa likod niyan, yun na ang komunal, yung may ginagawa diyan na kuan, may binuldos ng lupa. Kaya lang hindi lang natin makita dito kasi parang authorization yata dito, hindi tayo makalipad ng drone. Pero ito yung dadaanan niya, no. So dito may baba, lugod. So siguro tulay ang gagawin dito. Galing doon, lusot dito. Lusot dito. So papunta doon. So diretso doon sa may 911 sa tabi ng City Mall, pababa sa Tigatto. So Purok 4 Komunal dadaan. So andito banda sa Communal Purok 4, mayroong mga bahay dito matatamaan, no. So ito yung parte, no, mga bahay matatamaan ito. Galing diyan. So may mga bahay dito matatamaan. Sa paglabas dito ng road galing ng Malagamot, Communal, Purok 4 going to Cabantian. So yun. So ito na yung lugar, location sa tinutukoy ng mapa, yung sketch ng dadaanan ng road, no. So hindi makita.
Sa next vlog natin, doon sa communal, no, yung dadaanan ng road, susubukan natin palipad ng drone. Baka authorization siguro doon, pero susubukan natin na makapalipad doon sa communal, Purok 4. Pero sa ngayon, dito muna tayo mag-update sa may Waan, itong tulay patungong Tigatto, no? So tingnan natin, sinemento na yung patungong Tigatto, no? So tara, let's go.
So ito yung tulay, no, galing ng Waan patawid ng Tigatto. So ito yung tulay, sinisemento na yung sa taas, no. Maya tingnan natin sa aerial. So ito na po yung tulay, no, dito sa may Barangay Waan, patawid ng Tigatto. So ito nakikita natin, no. So puro na naka-flooring ang tulay nito. So konti na lang yung hindi pa nalagyan, no. So ito yung parte sa may Tigatto. Wow. So konti na lang, bubuo na itong road, no, dito sa may patungong Tigatto. At dito banda naka-semento na. Ang haba na yung sinemento niya. Ganun din ang semento, no. Ang lane, 3 lanes. 3 lanes sa kabila at sa 3 lanes din sa kabila, no. Left and right, 3 lanes. So 4 lanes lahat. Tapos merong island sa gitna.
Hindi pala 4 lanes, 6 lanes pala lahat.
So ito pa yung parte ng sa tulay, no, na sisemento. Ito to. Yan. Ito pa yun. Pero malapit na mabuo itong tulay. At mga railing na lang yung kulang dito sa may bandang Tigatto. At ito yung patungong Waan. At nagsimula na rin sa paglagay ng semento dito sa may Barangay Waan.
So ang kulang na lang nito yung paakyat, pa-approaching to Cabantian.
So yun, hanggang dito lang yung update natin dito sa may barangay Tigatto, itong bridge, no, galing ng Waan going to Tigatto. So sinemento na nila. Yun, so please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow pa lang akong Facebook page, Crispicor FB. So thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo.